Idol, welcome sa akong YouTube channel, no? At karong buntaga, ari akong bata nagwala o nagmaoy, no? Nagmaoy. Nagbisyo. No? Kasi po hinanap po ang kanyang mama. Kasi po nanibin pa o para sa samba ngayon sa umaga, no? Yan, mga kaidol, no? Ay, ito naman ang palangga ko, Bibi, Bibi Jorjan. Wow, Bibi, oh. Wow, hindi, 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 hindi. <laughs> Nagmaoy po, mga kaidol, no? At kung bago pa lang kamo sa akong channel, paki-subscribe na lang, paki-click ang notification bell para lagi kamong updated sa akong i-upload sa sunod, no, mga kaidol. At shout out naman sa yung nag-support po sa aking channel. At lalo po sa kay ay, yung mga kasama ko sa Bacolod. Una muna natin ko si ano po, Alina Del Amangka, yung ano po namin sa ang yung taga-staff, no, ng aming kwan trabaho, at lalo po sa kwan kay Poldi Amangka, Ate Edna Amangka, tapos kay ano, Galdi Ganggi, lahat ng mga taga-staff doon sa ano, sa among trabahoan, labi na sa akong mga kauban sa trabaho, ani Junmar De La Cruz at si ano, si Andrew Edwin na, tapos at saka si ano, at kung hindi ko pa mabanggit po sa aking video ngayon, no, yung mga kasama ko dyan, at sa sunod lang po sa upload video. At lagi na po sa mga nag-support po sa aking video doon sa Mindanao, lagi na po sa mga kamag-anak ko dito, no? At padayon lang gihapon ang pag-support ninyo sa aking video, no, mga kaidol. At habang nagsasalita ko dito, tulog na pala pong anak ko. Yan pala ang ano. At dumating na pong isa kong anak, ha. Yan si Paul George. Yan.
Init nga.
At dito na po ang akong ano po, video, no. At huwag niyo kalimutan, paki-support na po ang aking channel kung may makita po kayong ads, at sana pwede ayaw ninyo i-skip, no, para papasok po yung drama. At ito na, no. God bless.